Oh, question ko guys, anong napapansin ninyo sa biyayang ito mula sa Pasig uh, government? Ayan, oh, 'di ba? Tama kayo guys. Walang pangalan ng kahit sinong politiko. Ay Ayan, hi guys! So ngayon, papakita ko lang sa inyo kasi nakatanggap kami ng um, go bag, emergency go bag from the Pasig government. <laughs> Ayan, from lungsod ng Pasig. Ayan, if you will notice, ang swerte talaga namin dito sa aming mayor, no? Dito sa ating uh, mga officials dito sa Pasig City. Kasi tingnan nyo, meron tayong bag and inside the bag, ito yung nasa loob. Actually, ito, yung mga nasa labas, nasa isang pack na siya. So may extra tayo na um, ziplock. Tapos, meron tayong hand-pressing flashlight. Ayan. Para buksan lang natin, makatotohanan siya. Na hand-pressing talaga siya. Oh, ayan. Umiilaw. Ayan. Tapos, meron tayong whistle. Ayan. And then, ito parang stick light ata ito. Ayan. So, may, may instructions naman siya. Ayan. Mga stick light. And then, this emergency thermal blanket. Ayan. And ito ako natutuwa kasi ang cute-cute nung packaging pa lang niya. Talagang, ang, talagang ma-entice ka talagang buksan siya. Ayan. It's um, a first aid kit siya. Ayan. From Lungsod ng Pasig. Umaagos talaga ang pag-asa. Ayan. <laughs> So, dito yung mga nakakatuwa kasi may sarili siyang, ayan, may scissor. Ang cute oh. Ayan, yung scissor. Hindi ko nasakitan. Ayan, yung mga usual makikita natin sa first aid kit. May mga gasa and everything. So, ayan, nakakatuwa lang kasi, di ba, very handy siya. So, pwede nyo ilagay lang sa car ninyo or sa inside the room para lahat ng family members inform sila na we have this emergency go bag. Ayan. Thank you so much, Pasig City! Ayan guys, at isa pang nakakatuwa ano, kasi lahat actually, basta meron kang um, Pasig Pass, ayan, mabibigyan ka nito all walks of life. Ayan, so ayan, mali, pasalamat-salamat tayo, ayan, sa ating mga um, kababayang talagang may tunay na pagmamalasakit, ayan, sa mga Pasigueño.